Yan lang po ulam namin ni Osh. Ayan. Kakamay po kami. <laughs> Nakakamay. Hindi. Nahihiya. Kaya lang masakit pong ngipin ko. Maragsip pa naman to. Whew, masakit sa ngipin. Tapos ang anghang nung sausawan namin.
Je fais quoi?
Huh? Ayan. Ang anghang ng sawsawan namin, ha?
Masarap.
Sarap?
Sarap.
Drogi. With taba. Masarap.
Masarap.
Sabi niya, "I will stay in Philippines because I love
squid."
Squid. <laughs> Paborito niya po to, yung dried na pusit. Kasi kahit daw hindi siya kumain ng meat, she loves fish. Ha, Osh?
Yeah, fish.
No.
Wow.
Paubos na, oh. Sarap. Yan, bon appetit po sa lahat. Sige, linis, oh.
Ah, regarde mes cheveux.
Ha?
Coincés dans les plantes.
<laughs> Si Osh, sigeng linis. Wala kasi dito yung dalawang mag-amang lalaki, no? Umalis si Frank papunta kila Ma'am Indad. Tapos kami lang dalawa ni Osh. So, si Osh sigeng linis. Susunduin po kasi ni Frank si Ma'am Indad sa ano, sa north. Umalis po siya kanina ng mga 12 AM, 12:30 AM, no? So, ayan. Nakarating po siya. So, it's around 10 hours drive. So, <laughs> tulungan niya akong maglinis ng bahay dito. Tapos ako naman nag-adobo kasi sabi ko kay George, bibigyan ko siya. Dumaan po siya kanina. Ayan. Papalambutin natin ito kasi masakit pa rin po yung ngipin ko. So, palambutin natin. Nagdilig kami kanina kasi meron na pong ano, yung water irrigation. Yung free na water. So, nagdilig po kami kasi napakainit ngayon.
Sa kahapon po, nag-ano po kami, no, nag-Barcelona kasama si Ate Justine. Anak po yun ni Kainaman na panganay. Si Ate Je po, si Justine po yung una naming pamangkin. Kaya medyo lahat kami po talagang alaga, agaga pa noon. Kasi unang-unang baby namin. Kaya love na love namin yan. Lahat naman namin love. Kaya lang syempre, yung unang pamangkin is something talaga. Yan. Eh, ayun, nagtatattoo po kasi si ate. So, meron po siyang Instagram account na po. So, pagka nagpa-pass by po siya sa mga ibang countries na gusto pong magpatato, magli-list na lang po kayo doon, magsasend po kayo ng message sa kanya. Kasi ang galing niya pong magtattoo. Ayun. Tapos, uwi daw po siya sa Pinas kasama kami. I mean, pag umuwi daw kami ng January, uuwi din daw po sila. Pero dadaan muna sila ng Japan. So, we'll see na po. Kasi isasama niya po si Ben, yung boyfriend niya. Ang bait-bait ni Ben, ah. And as in, sabi niya pa, "Wow, he's really nice." <laughs> Ayun. So, sabi ko, mag-i-enjoy din si Ben sa Pinas kasi ano po siya, hindi po siya maano, tawag nito, hindi siya precious, ha. I mean, yung parang cowboy din siya. So, syempre po, sa Pilipinas, kailangan talagang cowboy ka kasi syempre yung palengke natin, hindi gaya dito. Diba? So, yung mga madidiriin, yung mga ganyan-ganyan, hindi po pwede sa atin, ha. Dapat talaga cowboy. So, tingin ko si Ben mag-i-enjoy sa Pilipinas. Yan. Papakuluan natin. Papaanoan po natin. Lalagyan ko na po ng toyo. Yan po ang ulamin namin ni Osh mamaya. Yung dark soy sauce po ilinagay ko dito. Pero paulit-ulit na lang po yung luto namin, ha. Kasi alam mo naman, dito. Tapos hindi po ako namamalengke <laughs> si Frank. Kaya minsan, pag ako pa kasi may work, so siya po talaga yung nag-grocery, namamalengke. Kaya kung ano lang yung dinadala niya, ganyan talaga, wala kang magagawa. Kanina, nabigyan na naman po ako na, nanghingi ulit ako ng buto-buto. <laughs> Kasi paubos na yung mga buto-buto ko. So, ayan. Di ko po yan lalagyan ng water, no po. Lalagyan natin ng apple cider. Saka isang ganito po, no, para medyo maanghang yung adobo. Tapos, lalagyan din natin ng cloves. Yung cloves po yung magpapabango. Saka laurel. Ayan.
Lalagyan natin ng cloves. Yan, ito po yung lalagay natin. Kaya lang yan, pagka nasa pa nyo, medyo tatanggalin nyo mo pagluto na po, no? Yan. Yan. Ito po favorite to ni Sam. Ito po, favorite to ni Sam. Parang galit siya, no? Kakainin ni Osh. Kasi si Osh hindi niya pa natitikman. Ang sarap niya po. Ang sarap niya po. Sobra, as in. So, bumili po ako niyang 5 <laughs> na packets. <laughs> So, 5, 5, 25 na ganyan. Ayan. Tapos, ito na yung adobo natin. Ayan, bibigyan ko po si George. Kasi nakita ko po si George sa store. Sabi ko, mamaya, tawagan kita. Bibigyan kita ng, may lulutuin ako. Bibigyan kita. Pero ewan kung mahilig yan sa mataba. Kasi alam mo naman dito, yung mga French, hindi sila mahilig sa mataba. Hayaan mo na siya. Kakainin niya rin yan. Sa sobrang sarap, kakainin niya rin yan. <laughs> Joke. Yan. Ito yung galit. Kasi manonood kaming Hunger Games. Kami lang dalawang mag-ina. So, bonding kaming dalawa ngayon. Yan na. Galit-galit lang tayo. Sam, paborito po yan. Si Sam ay 4 days po siya kasama ng mga friends. Yung friends niya po dati. Sa Limoux, doon po kami dati nakatira. Punta niya po. Ayan na. Ayan na. Look. Look at that. Gawa ng tae ng manok. Ayan, alaga ko po to sa dilig. Ayan. Today it's like very <laughs> windy again. Ayan, ang ganda po ng, wow. Very beautiful. Ito po yung seedlings natin, no? Bisitahin natin. Parang mahinang tumubo, ah. <laughs> Medyo lumamig po kasi nung gabi. Yan. Dito wala pang may tumutubo. Dito may tumutubo. Pero Hindi natin alam kung ano. <laughs> Yan. We'll see. Nagtanim po ako ng ganyan, yung kulay dilaw na yan. Lalagay ko sa front na po. Tapos ito, ano ba to? Parang, it's okay. Cilantro. That's coriander. Ito po yung kulay. Gusto ko kasing sa front mayroon pong flowering na hindi, kahit hindi ko po ilagay, hindi ko po siya, tawag nito, hindi ko po siya ipapasok pag during winter na po kasi nakakaasar naman lagi na lang yung pagka-winter kailangan ko ipasok sa loob ng bahay. So I want some flowering plants na all year pong nasa labas. Tingnan niyo po kung gaano na naman kalamig today. Lamig at ang hangin po. Sobrang hangin. So, ito na yung mga halaman na tinanim natin na po. So, dapat po pag ganyan, nagtanim po kayo, pag hindi po umuulan sa lugar ninyo, dapat po alaga sa tubig. Ganon. Tapos pagka namumunga din po, pag hindi umuulan, dapat alaga rin po sa tubig. Dapat meron po kayong, parati lang po kayo nagdidilig, no? Kasi that's the problem. Yan, merong escargot. Nails lalagay natin kasi bihira lang po yung nails dito sa amin kasi tagtuyo. Tapos, yung sitaw, lumabas na. Yan na po yung sitaw natin, no? Ayan na. Sitaw na siya. Ayan. So, madami-dami din yan na sitaw. So, magtatanim tayo po ulit, no? Titingnan natin kung hanggang kailan na. Hanggang, kasi dapat mga mid-May po yung medyo malamig pa. So, we'll see po kung makakasurvive po tong una nating tanim. Yung onions natin, yan, nagkakatumba na kasi sa sobrang hangin. Diyos ko mio. And same thing, may good news tayo kasi yung pangalawa po nating tanim, tingnan niyo po. Ayan. Pero parang mamumulaklak. Hindi ko alam kung ba't bumulaklak agad na po. So, I don't know kung too much fertilizer. Kasi parang mamulaklak ulit. So, gusto ko po sana yung gaya ng dati, but wala akong magagawa. Namulaklak po siya ulit. So, bubunutin natin yan ulit. Magtatanim tayo ulit. So, dami na naman pong damo. Yan niyo po. Kadadamo lang ko dito. Si Frank nagdamo dito nung pumasok po ako, nagdamo siya dyan. Hanggang dito, dinamuhan niya. Ayan. Tapos, ayan na po yung ano natin. Artichoke.
Okay na, lumalaki na yung artichoke natin, oh. So, pag bibili po kayo ng artichoke, nung una po, kala namin isa lang yung bubungahin niya. <laughs> Sabi namin, aba, kasi yung isang <laughs> plant is 9 euro. <laughs> Sabi ko, kamahal naman ng isang puno. Pero, ang dami niya palang sanga-sanga. Kada sanga niya po, may isa siyang, may bunga siya na po. Ayan. Ayan, nandito pa po, may bunga pa siya. Kasi, in fairness po, mahal po yung artichoke. Tapos dito sa kabila, ganun din. Yan. So, ang ganda niya po, ah. Anyway, if pwede po kayong makapagpatubo nito sa Pilipinas kasi hindi sa atin masyadong kita yung artichoke, no? Hindi na binibili lang natin itong nakabote, no? So, <laughs> yan. Yan po yung artichoke. So, ang ginawa ko po, linagyan ko po yan ng tae ng manok na po. Kasi, ang maganda po, gaya ng may manukan ka, meron po kayong organic fertilizer. Kasi isa sa pinakamagandang pang-fertilizer po yung tae, no? Kasi naalala ko po nung nasa Bicol kami, nagtanim po kami ng patola tsaka ng ano ba yung upo sa likod ng babuyan namin. Diyos ko po, sabi ko sa inyo, talagang ang daming bunga at buong bubong ng bahay namin, bayabas, lahat, kinaranapan nila yon. Ang dami-dami pong bunga. Nung bata po kami, binibenta namin piso lang po. Ang saya-saya na namin noon. <laughs> Naglagay po kami ng lamesa sa, how do you say this one? In front of our house. Tapos, binenta po namin yun. Kasi syempre, nung bata ka pa, wala kang kapera-pera na po <laughs> pambili ng sopas. <laughs> Sopas ba? Ayan. Tsaka bubble gum. Tsaka yung ano po, burlis. Yan pa yung kinakain natin nung bata pa tayo. Ayan. So, ayan na po ang ating garden. Hindi pa ako masyadong nakaka-vlog gawa ng pang umaga po. Tapos pagka umuwi po ako na in the afternoon, masyadong pagod na si Manay. So, ito. Pala, si Frank naman po wala dito. Kasi maaga pa akong gumigising kasi kailangan kong buksan yung mga bintana pa, yung sa manukan. So, medyo maaga ako ng gising. Then after, very busy na po ako niyan. So, ito po yung ano. Pero hopefully, magkakaroon po tayo ng more time in June, no po, dito sa garden natin. Ayan. So, pero at least meron pa rin naman po time. Kahit may pasok po, kahit konting time lang naman, pwede mo naman tayo magtanim. Kasi yung halaman naman, they can live on their own with just assistance na po. So, wag lang kalimutan diligin. Yung importante po yung dilig. Ayan. Kasi yung dilig po, pagka ano, masyadong dry, namamatay po yung halaman natin. So, ito na. Malaki na yung ating vineyard grapes. Ayan.
Ang tinanim namin. Lagyan ko rin yan ng tae ng manok. Very sunny, it's very windy. As usual. Nagdilig po ako ng grass kasi ano po, meron na po kami ngayon ng irrigation water na po, yung €60 a yearly lang. So we can use that. So medyo nagdilig-dilig ako ng konti lang naman. Kasi nga, para gumanda-ganda yung grass natin kasi mukhang tagtuyo talaga eh. <laughs> Ayan na. Lutuin namin ni Osh. Di pa kami kumakain kasi late na po kaming kumain. Tapos dami ko pong na-adobo. Hindi pa kami kain konti. Yung adobo nilagyan ko po ng konting, 3 araw na namin inuulam. <laughs> Mag-ina. Dahil kami lang dalawa dito. Ako naman pang umaga, alas 2 nang dumadarating. So, tamad-tamad na po ako magluto pag hapon na. Minsan, natamad po ako at pagod. So, ayan, magluto lang po ako ng ano, daing ng tawag nito, pusit. Paborito ni Osh ang pusit. Tapos, natira na ito, pusit. Galing Bataan po ito. Tapos, yung adobo ko, nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng talong. Para naman maiba. Ayan. Okay. So, prituhin natin. Adobo. Yan. Lagyan ko po ng talong para naman maiba. Mataba kasi. Makaumay-umay na konti. <laughs> Lagyan ko ng sili. Lungkot din pag wala, kami lang na dalawa. Diyos ko mio. Babalik na po si Frank kasama sila Ma'am Indad ng Saturday po, no? Saturday po dating niya. Natin kung crispy kasi old oil po ng ano. Init ng chopstick. Baka pumutok.
Ganun, dapat po pag nagluto po kayo ng pusit, medyo madaming mantika. Para, ano po, mapaladop-ladop ng konti. Ayan. Tapos ako po, chopstick yung ginagamit ko. Para umano siya. Yan, ginaganyan ko po siya. Para hindi siya titik. Kung hindi po kasi gaganyanin, magtitiklop yan. Yan, puputok na yan. Yan. Pagka hindi nyo po yung diniinan ng chopstick, tumitiklop. Tiklop ba yun? Bicol yun eh. Ayan. Ako, sakit yan. Kausap ko po kahapon si Mama. Naku, ang tagal naming nag-usap. <laughs> Enjoy po sa Canada. Pero siyempre, namimiss niya rin po sa Pinas dahil yung mga apo niya din doon. Although, love na love niya rin si Mama. Siyempre, namimiss niya rin po yung sila Chichi, si Rohan, si Neon. Yung namimiss niya rin niya. Miss na miss niya rin po yung mga bata. Ganyan talaga pag lola. Ano, pag may anak ka talaga, ganyan talaga po. Namimiss niya yung mga anak niya. Tumatanda na rin po si Mama. 80, mag-83 na, 83 na po siya this year. 83, 82. 19, ano po siya, 1930, 1942. 82 po siya this year. Yan. Medyo mabantot-bantot po kasi yan. Kaya pinano ko po yung ano ko, hindi amoy na amoy sa taas. Ganyan lang po yung technique ko niyan pag nagluluto ng ganito.
Ayan. Pero huwag niyo pong patatagalin masyado kasi mabilis po siyang matutong ah. Mabilis po siyang magpait. Pag mapait po, ibig sabihin medyo matagal yung ano. Dapat maahon ko na yan kasi medyo matagal na po. So, pakiramdaman. So, ulam lang namin yan. Tsaka, ano po, kamatis. Yung maliliit na kamatis. Paborito ni Ocean tsaka ni Sam, yung pusit po. Paborito nila yan. Kaya dami naming dinala. Almost 3,000 o 4,000 pesos po <laughs> na pusit. Kasi medyo mahal din po siya. Pag binili niyo po, magkano na rin po yung kilo ngayon? I don't know if it's, depende po sa, ayan. Pagka hindi niyo po agad na ano, tumitiklop po siya. Yan. Pagka masyadong mainit na po yung ano, mantika, tinataas-taas ko lang yan. Kasi para wag naman pong matutong. Yan. Pagka mainit talaga yan. Isa pa siguro. Yan. Pagka medyo na masyado na pong mainit, tinataas ko po yung kawali. Para wag naman pong, yan. Yun lang po yung teknik natin. Ano po sobrang init. Tumitiklop na po siya. Yan. Hindi na yan magbabago.
Pagka umano na naman siya, hindi na siya. Kaya lang, pag bibili po kayo ng pusit, titingnan niyo pong dry na dry, no? Kasi may iba po kaming hindi masyadong dry. Bibiladin niyo na lang po. Kasi, nag-aano po siya. Initin. Tama na siguro yan. Yan. Yan lang po ang ulam namin ngayon.